Hello Philippines, mabuhay! Hello Universe! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat! Panibagong araw, panibagong kain na naman ang aking anak. <laughs> Siyempre, araw-araw tayong gumigising na maaga para magluto at asikasuhin ang aking pinakamamahal na anak. At yan nga, nakaluto na ako at nakagayak na ang babaunin ni Maro. Request niya yan, ang tortang talong na may ham.
On.
At napaliguan ko na rin siya at gumagayak na. <laughs> Napakabilis ng araw, ano? Biyernes na naman. O syempre, gigising na ako na medyo tanghali bukas.
Ma?
Charot. <laughs> Hindi! Maaga pa rin akong gagayak. At napakaaga ko nga nagpapasyente, nakakaloka. Alas siyete nga ako nag-uumpisa sa aking trabaho. Napakaaga ko pa rin umaalis. So ayan na nga at pumasok na ang anak ko at ako naman ang raratsada. O di ba napakaagang umi-emote ang ganda ko, nakakaloka. <laughs> Napaka-fresh niyan pero mamayang hapon ngarag na ngarag, nakakaloka. <laughs> Kakaloka. Eh talagang ganun ang buhay, nagtatrabaho eh. <laughs> At hindi naman tayo nabiyayaan ng magandang mukha para mag-model, di ba? At ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa Santa Rosa, papunta naman ako ng Cabanatuan ngayon.
An.
Mabuti na lang medyo malamig kanina ng umaga. Ang hirap nga mag-voice over ng ganito, may hiyaw-hiyaw na bata, tapos naglalaba pa ako, Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Ang ingay! O, papunta na pala ako ng Gapan dito, nakakaloka. <laughs> So ayan nga, nakikain na naman ako dito sa pasyente ko, nakakaloka. Napakasarap ng kanilang ulam.
Um.
Napakasarap ng kalderetang manok nila, may kagat ng sili, nakakaloka. Ang sarap-sarap, gagayahin ko yan. Eto nga pala, sarsyadong isda. <laughs> Kakaloka, may kahol na kahol na aso dun. Hmm? Nakakaloka, saan ba ako mag-voice over? Nakaang-ingay-ingay. Pagpasok ko naman sa loob ng bahay, napakaingay naman ang pinapanood ni Maro. Napakalakas ang sound ng T V na pinapanood niya. Nakakaloka, naloloka na ako. So ayan, nandito na ang anak ko. Hindi ko nga nasundo sa labasan.
An.
Nagulat niya ako, nandito na. Nakahinto naman daw kasi yung mga sasakyan kaya tumawid na siya. Sandali nga at mag-dryer nga muna ako. <laughs> Naglalaba kasi ako ngayon. O, tuloy ulit natin. <laughs> Kakaloka, napakadami ko kasing ginagawa. Ito nga yung order niyang hinihintay niya. Abay, alas dos pa lang ng hapon, tawag na ng tawag yung delivery rider. Nakakaloka. Eh, alam naman nilang nasa trabaho ako. Ako nga daw yung huling pag-delivery nila. Nakakaloka. <laughs> Abay, maghintay kayo. Ano, alas kwatro pa ako uuwi. Nakakaloka kayo. <laughs> Ito pala in-order ng anak ko. Abay, tuwang-tuwa siya. Abay, supot pala ng kamay yan. <laughs> O, sandali nga ulit. Magsasampay na ako. <laughs> Ay, nakakaloka. Nagrigat ang apo. <laughs> Pinasok-pasok mo yan, panindigan mo. <laughs> Kakaloka naman. Parang gusto ko nang sumuko, nakakaloka. <laughs> Nakakapagod. Tapos ang anak ko, pare ang mostra, gutom na gutom na daw. <laughs> Kakaloka. Wala ka pang ulam, anak, bibili pa ako sa labas. O, ayan nga, tuwang-tuwa siya sa kanyang in-order. O, di ba? <laughs> So, ayan nga, lumabas ulit ako para bumili ng ulam ni Maron. Diyos ko Lord, napagkainit-init, hapon na. Tirik na tirik ang araw, nakakaloka. <laughs> Hoy, nagbablog ako. Gusto mo umextra? <laughs> Kakaloka ka. At ayan, bibili na ako ng ulam ni Maron, pritong manok. Natamad na ako magluto, pagod na pagod na ako. <laughs> Ay, nga, tapos na lahat ng gawain ko, nakakaloka.
Kakaloka.
Yan yung aming ulam, ulam ng mga marigrigat, bugoong. <laughs> At yung leftover na adobo at pinartneran ko nga ng pritong talong. <laughs> Kain po tayo hanggang sa muli. I love you all and I thank you. <laughs>